Yan guys, ipiplex ko yung aking tindahan. Yan yung aking natapos na rin sa wakas yung pag aking pagdi-display guys. Yan yun. Yan, nakabili ako ng pangsabit ko ng aking mga chichirya guys. Uh, sa online. Sa TikTok guys, ang binili ko yan. Uh, organized na siya ngayon. Maganda na siya ng tignan. Kung saan yung nakapwesto yung Oishi, Chippy, Piattos. So, pare-parehas kung ano. Ang organized na siya guys. Kaya yan ang aking laman ng tindahan ngayon. Thank you Lord sa lahat ng blessing na ipinagkaloob mo, Panginoon Diyos. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. Maraming salamat po sa blessing na ipinagkaloob mo sa amin araw-araw, Panginoon Diyos. Thank you, thank you, thank you. Uh, yun ang aking loob ng aking tindahan na every morning ang night routine. Nandito ako sa loob ng aking tindahan, guys. Yan. Yun ang aking pinagkakabalahan. Umaga, gabi, tanghali. Yan ang aking pinagkakabalahan, guys. Kasi wala naman akong ibang pinagkakabalahan kundi ito sa pagre-reels, guys. Yan. Thank you for watching, guys. Thank you sa mga nagpa-follow, mga nanonood ng aking vlogs, mga videos. Thank you, thank you.